Welcome to Nestorlakay Channel. Andito tayo ngayon sa Bulungan, Parañaque. Samahan niyo po kami sa ating paglilibot ngayon dito sa Bulungan, Parañaque. Update po tayo ngayong araw na to. Alimasag? 30. Ang kilo? Ayun, 30 pesos po yung ganitong kalalaking alimasag. Update po tayo ngayon sa Bulungan, Parañaque. Ito pong ganito ko yung kalalaki. 60? Isang kilo po yon ang kilo. Ito po 60 ang kilo. Update lang po yan dito sa Pandawan, Parañaque. Hello kuya. Kuya, magkano sa tulingan? 100 ang kilo. Dito po sa ano to kuya, Dalagang Bukid? 200 ang kilo. Update price po tayo. Ito may... Ate, magkano po sa kilo na lapu-lapu? Magkano po? 430. Ito yung ano samaral. Thank you po. Yan, ito po ngayon, ang dami pong mga ano, may mga tuna po din po sila. May blue marlin. Yung laman ng tuna. Ang lalaki ng tuna, oh. Ang laki ng ano ng tuna, oh. Isdang tuna. Ang laki, oh. Dito lang yan sa Bulungan, Parañaque. Update. Dami po ngayon mga isda po dito. Ano iba't ibang ano, presyo po ng hipon, oh. Depende po sa laki ng hipon. Yan yung salay-salay. Tanong mo lang kung magkano. May mga dilis, oh. Dilis. Magkano po ang dilis, Nay? Magkano po? 100 po.
Ito, kilo din. Halika na, oy!
100 ang kilo ng dilis.
Lalaki ng lapu-lapu na isda. Yan ang tanige, 180 ang kilo ng tanige. Tayo ng 50 pesos na tumpok ng dilis. Sa halagang 50 pesos. Dito sa labas ng bulungan, meron din po mga tumpok-tumpok po sila na mga ano po, ayan o. Ayan, nakabili tayo ng tumpok na dilis, halagang 50 pesos. Ito po ngayon ang update sa Bulungan, Parañaque. Ito kuya,
Lang yan, te. Kasama na limang.
150 raw kasama na ang alimango. 50 ang kilo. Buhay pa, alimasag.
Ilan? 2 kilo? Alo, lagay. Lagay 100 mo na, te.
100 nga lang sa akin.
Sa'yo.
Ng 50 pesos
Kami na.
na alimasag. Buhay pa, oh. Ganito kalalaki. Kailangan masipag tayo dito sa paglilibot dito.
100. Ate, 100.
Ang 100, nakabili na tayo ng pang-ulam, dilis na tumpok 50, 50 na kilo ng alimasag. Nakabili po tayo ng 100 na tumpok na dilis halagang 50 at alimasag na 50 pesos ang kilo. Kailangan masipag lang po tayo sa paglilibot dito sa bulungan. Pero napakadaming isda at seafood, sariwang-sariwa. Dito ang mga madalas sa mga negosyante, bumibili po sila dito ng paninda. Ngayon, hahanap naman tayo ng tahong. Ang dami ngayon ditong ano isda at saka mga seafood.